Hello guys, good morning. Hmm, palablab si Maya. Hmm. Lablab ang lablab ni Mama. Oh, nagpalablab oh. Mm. Ay, ay, ay. Mm, gutom na ikaw. Ay, nagutom na. Guys, ang aga po niyang nagpalabas. two thirty kasi natai yata siya. Hmm? Ang aga nagpalabas ng lablab ni Mama. Tapos paglabas ko sa kanya, ihi agad siya. Tapos pupo agad siya. Mm-mm, mm-mm. Hmm? Mm, ah, madami kasing kinain kagabi. Dami kinain kagabi, lablab. Hmm? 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 Gutom na ikaw. Hmm, kaya pagkatapos po namin lumabas, bumalik kaming tulog. Hmm? Kain na ikaw, lablab. Kain ang lablab ni Mama. Hmm? Kain na pa. Hmm? Hmm. Palablab si Maya. Mm-mm. Mm. Ang sweet naman ng anak ko. Ang sweet po ni Laya. Mm, ang sweet niya. Mm. Mm. Love ikaw ni Mama, no? Super love love ikaw ni Mama, no? Mm. I love you so much, my baby love. Mm. Love you so much. Mm. Mm. Love love si Maya. Mm. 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 Love you po. Mm.